Kung inyo pong matatandaan, naungkat kamakailan sa pagdinig sa Kamara ang umano'y prostitusyon sa loob ng New Bilibid Prison. Ngayon, isang dating model at artista ang nakausap ng G M A News. Sinabi niya sa amin na kabilang siya doon sa mga nakapasok noon sa Bilibid at naging kliyente niya raw ang isang nahatulang drug lord. Nakatutok si Marisol Abdurahman. Eksklusibo.
Si Melody, dating model at artista, ilang beses na raw naglabas-masok sa New Bilibid Prison bago pa nagkahigpitan. Totoo raw ang bentahan ng laman sa loob ng piitan dahil siya raw mismo kasama sa mga babae kung tawagin ng mga preso ay tilapia o bangus o yung mga binibili ng mga big-time inmates sa Bilibid. Ang naging kliyente raw niya ang convicted drug lord na si Vicente C.
Ang tagal, ang tagal bago kami nakapasok. Tawag kay Vicente, ganyan, ganyan. Every time na papasok doon, sa gate pa lang pinasusundo niya na ako, tsaka yung kasama ko. So, walang humarang sa amin.
Mga ilang beses ka na nakapasok doon?
Madami na eh. Mga fifteen to twenty.
Madalas daw ilang oras lang, pero minsan daw overnight pa siya sa kubol ni C.
Yung kwarto niya, may sarili, may sarili siyang kontador. Meron siyang, yung, yung room niya, is pagpasok mo, meron siyang L E D na talagang ang laki, tas yung kama niya, parang talagang ano, parang, parang ka nasa hotel, na may C C T V camera sa baba, up and down yun eh.
Matapos daw ang ikalawang dalaw kay C, sa kanyang pagbalik may kasama na siyang ibang babae. Magkano ang talent fee mo?
Usually, dala, magdala lang ha, with the, with the transportation and everything, five to ten thousand.
Ang Bilibid Sex Trade na ungkat sa gitna ng pagdinig ng Kamara, kaugnay naman sa kalakalan ng iligal na droga sa kulungan. Ang starlet na si Krista Miller na naaresto kamakailan dahil sa kasong may kinalaman sa droga, umamin ding ilang beses nakapasok sa Bilibid, pero hindi raw dahil sa sex trade. Una raw noong twenty fourteen nang maimbitahan siyang magsagala. Doon daw niya nakilala ang convicted drug lord na si Ricardo Camata.
Ako doon yung Reyna Elena.
Ah, ikaw lang ang artista.
Oo, ako yung, ako yung artista ng, sa, nung, sa gala na yun. Kasi nagbayad sa akin dito, ganyan, ganyan, ganyan.
Nasundan pa raw ang kanyang pagpasok sa Bilibid pero para raw magbenta lang ng kondominium kay Camata. Pero ilang beses mo nagparap sa kanya sa loob?
Ano, dalawang beses kasi ngayon sa gala, tapos dalawang beses na balik sa Bilibid, tapos yung pang-apat sa ospital.
Si Camata dinalaw din niya sa isang ospital noong twenty fourteen at nakuhanan pa ng C C T V. Hindi rin daw lingid sa kaalaman ni Sabrina M. ang prostitusyon sa Bilibid. Mga kasamahan kayong mga artista before na pumupunta doon?
May naririnig lang ako. May mga naririnig ako na pumapasok doon.
Kanina, binasahan na ng sakdal si Sabrina sa Q C R T C Branch eighty-four dahil sa kasong pagtutulak ng droga.
Posible raw makasuhan ng dating sexy star na si Rosanna Roces. Yan ay kapag napatunayang nagdadala siya ng mga babae para sa mga preso sa Bilibid. Batayan sa pag-amin sa post ng isang nagngangalang Jennifer Cruz Adriano na ayon sa mga ulat ay tunay na pangalan ni Osang. Nakatutok si Emil Sumangil. Eksklusibo.
Ang larawang ito ay kuha raw mula sa isa sa mga pagkakataong pumasok sa maximum security compound ng New Bilibid Prison ng dating sexy star na si Rosanna Roces. Kuha noong taong twenty fourteen, galing ang larawan mula sa source ng G M A News sa N B P. Makikita rito si Osang katabi ang dalawang prison guard, isang babae at isang lalaki. Sa pagdinig kahapon ng House Justice Committee, kaugnay ng umano'y illegal drug trade sa loob ng Bilibid, nabanggit si Osang ng isa sa mga tumestigong inmate na si Nonilo Arile bilang isa sa mga malimit daw na dumalaw sa drug lord na si Vicente Enteng C.
Nagbubulag-bulaga ng mga super, O I C, C O G, overseer at gate guard kapag nagpasok sila ng mga babae, starlet at mga artista tulad ni Rosanna Roces alias Osang na laging dumadalaw kay Vicente C., one of Bilibid nineteen. Si G G B at Colangco ay iba't ibang mga babae na sikat ang mga dumadalaw sa kanila kapalit ng malaking pera na ibinibigay sa prison guards.
Sa iba't ibang news report, sinasabing personal na Facebook account ni Rosanna Roces ang account na ito ni Jennifer Cruz Adriano na siya ring tunay na pangalan ng aktres. Sa post na ito, itinangging mistress siya ni Vicente C pero kinumpirma niyang naghahatid siya ng babae kay C. dalawampu't limang libong piso raw ang binibigay sa kanya kada hatid kahit pa raw ma-reject ang babaeng dinala niya. Wala naman daw balak ang House Committee on Justice na ipatawag pa si Osang sa pagdinig. Pero babala ng chairman ng komite.
That's even worse, you know. Uh, I hope she realizes what she admitted in uh, national, in in uh, the social network, no? Ka- dahil uh, effectively inamin niya that she is involved in human trafficking and she can be uh, indicted for that. Aba, human trafficking, no bail nga yun eh.
Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng aktres tungkol dito. Dati nang iniulat ng G M A News ang kalakaran ng pagpasok ng babae sa maximum security compound ng N B P. Sa aking report noong twenty fourteen, nakapanayam pa namin ang ilang aminadong bugaw sa Bilibid tulad ni Sylvia, di niya tunay na pangalan.
Walang higpit. Pera-pera doon, sir, sa loob. Pasok ng alak, drug, ganyan, tilapia.
Sampung porsyento raw ang komisyon ni Sylvia sa bawat babaeng maibibigay niya sa mga parokyanong kadalasan ay mga Chinong inmate.
Pag matanda't bata nga, nasa fifteen, thirty, yun ang pinakaano nila. Pero pag may edad-edad na na hanggang ang edad nila, mga twenty, twenty-seven o ano, nasa twenty lang yun. Kahit nga gabi meron, umaga na lumalabas.
Ang tumistigo sa kamara na si Arile ang ginamit daw na asset ni Police Senior Superintendent Jerry Valeroso para makakuha ng impormasyon sa N B P. Ayon kay Valeroso, di mangyayari ang lahat ng ito kung walang prison guard daw nakasabwat.
Sila ang nagpapasok ng drugs sa loob. Sila ang courier kasi hindi naman sila sinesearching sa main gate ng maximum pag nagpasok sila ng uh, mga drugs.
Kaya raw dapat ipa-lifestyle ang anim na mga prison guard na tumanggap umano ng tigi-isang Toyota Innova kapalit umano ng proteksyon sa mga high-profile inmates.
Trademark nila na pag nagta-transport ng drugs at the same time, meron mga meron silang car na Innova na bigay ng ano ng mga drug lords. Mga malalaking drugs sila Peter Co, yan, si Marcelo C, ganun. Marami sila diyan sa loob.
Droga, babae at iba pang kontrabando. Madali raw na ipapasok ang mga ito sa New Bilibid Prison batay sa salaysay ng mga testigo sa pagdinig ng House Committee on Justice. Nagawa, nagagawa raw ito sa pakikipagsabwatan ng mga high-profile inmates sa mga prison guard na ang ilan ay niregaluhan pa raw ng sasakyan. May report si Emil Sumangil.
Kuha ang larawang ito noong two thousand fourteen nang minsang pumasok ang aktres na si Rosanna Roces sa maximum security compound ng New Bilibid Prison. Kita sa larawang mula sa isang source ng G M A News si Roces katabi ang dalawang prison guard. Sa pagdinig ng House Committee on Justice kaugnay ng umano'y kalakalan ng iligal na droga sa loob ng Bilibid, nabanggit ng isa sa mga tumestigong inmate na si Nonilo Arile ang pangalan ni Roces.
Nilo Andaya Arili.
Madalas daw dumalaw si Roces sa inmate na si Vicente C. na isa sa mga nasugatan sa gulo sa Bilibid noong September twenty-eight.
Nagbubulag-bulaga ng mga super, O I C, C O G, overseer at gate guard kapag nagpasok sila ng mga babae, starlet at mga artista tulad ni Rosanna Roces alias, alias Osang na laging dumadalaw kay Vicente C, one of Bilibid nineteen. Si G G B at Colangco ay iba't ibang mga babae na sikat ang mga dumadalaw sa kanila kapalit ng malaking pera na ibinibigay sa prison guards.
Sa iba't ibang news report, sinasabing personal na Facebook account ni Rosanna Roces itong kay Jennifer Cruz Adriano na siya rin daw tunay na pangalan ng aktres. Sa isang post sa naturang account, itinanggi ni Adriano nakabit siya ni C. Pero inamin niya naghahatid siya ng mga babae kay C. twenty-five mil daw ang bayad sa kanya kada hatid kahit pa ma-reject raw ang babaeng dinala niya. Wala naman daw balak ang House Committee on Justice na ipatawag pa si Roces sa pagdinig. Pero babala ng chairman ng komite.
By, uh, by the members. That's even worse, you know. Uh, I hope she realizes what she admitted in uh, national in in uh, the social network, no? Ka- dahil uh, effectively inamin niya that she is involved in human trafficking and she can be uh, indicted for that.
Aba, human trafficking, no bail nga yun eh.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang aktres tungkol dito. Dati nang iniulat ng G M A News ang pagpapasok ng mga babae sa maximum security compound ng Bilibid. Sa aking report noong twenty fourteen, nakapanayam pa namin ang ilang aminadong bugaw sa Bilibid.
Walang higpit. Pera-pera doon, sir, sa loob. Pasok ng alak, drugs, ganyan, tilapia.
sampung porsyento raw ang komisyon ni Sylvia sa bawat babaeng maibibigay niya sa mga parokyanong kadalasan daw ay mga Chinong inmate.
Pag maganda't bata nga, nasa fifty, thirty, yun ang pinakaano nila. Pero pag may, may edad-edad na na hanggang ang edad nila, mga twenty, twenty-seven o ano, nasa twenty lang yun. Kahit nga gabi, meron. Umaga na lumalabas.
Noong Hulyo, ibinunyag ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second ang nakuha nilang impormasyon na ilang religious groups di umano ang nakikipagsabuatan sa ilang inmate para maipuslit ang illegal na droga at mga bayarang babae sa loob ng kulungan. Dahil dito ay pinagbawal muna ang pagpapasok ng mga religious group sa Bilibid.
Uh, may kapilya daw doon eh, na yun ang pinagdadausan ng kanilang mga preaching. Tapos, uh, apparently, uh, bona fide religious group sila, pero meron din silang kasamang uh, uh, four or five uh, women na napag-alaman nila na hindi pala kasama talaga yun, kundi they are uh, yung prostitutes.
Sari-sari pang kontrabando ang naipupuslit sa Bilibid. Sa naunang pagdinig ng House Committee on Justice, sinabi ng inmate na si Herbert Colango na nakakapagpapasok daw siya ng kahong-kahong beer sa Bilibid para ibenta. Ang pribilehiyong magpasok ng mga kontrabando, binabayaran daw nila. Ayon sa isang dating opisyal ng C I D G, hindi raw mangyayari ang lahat ng ito kung walang kasabwat na prison guard.
Sila ang nagpapasok ng drugs sa loob. Sila ang courier kasi hindi naman sila sinesearching sa main gate ng maximum pag nagpasok sila ng uh, mga drugs.
Kaya raw dapat ipa-lifestyle check ang anim na prison guard na umano'y tumanggap ng tigi-isang Toyota Innova kapalit ng pabor para sa mga high-profile inmate.
Trademark nila na pag nagta-transport ng drugs at the same time, meron mga meron silang car na Innova na bigay ng ano ng mga drug lords. Mga malalaking drugs, sila Peter Co, yan, si Marcelo C, ganun. Marami sila dyan sa loob.